I'm Angela in Seclusion Movie.
Ay, ang galing.
I'm Eliza Aling Maliit and I'm eight years old. At naniniwala ako sa kasabihang mataray man ako sa inyong paningin, maganda naman ako sa personal.
Oh, pak!
Ako ang mananalo kaysa sa'yo! Ako. Ako, ako.
Ang dalawang angel nag-aaway na po, guys. Ready na ba kayong malaman kung sino ang mananalo ng one thousand million dollars pesos? At ang nanalo at ang may pinakamagandang costume, I say, I say, pam, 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 pam. At ang nanalo ng one thousand pesos ngayong Halloween, I say, Hi guys! Ngayong araw nga pala pupunta kami ng sementeryo at kasama ko na naman sila. Sakmo, yan. Si Aling Maliit kasama din. At si Hana na bagong bunot ang ipin. Masakit pa ba yung ipin mo, be?
Hindi na.
Hindi na masyado. Ilang gabi bunot sa'yo?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Kailan daw ang next na bunot mo?
Sa Friday.
Sa Friday. Gra- Anong oras?
Alauna.
Ala, paano ka sa Friday? Hindi kami pasok sa school.
Half day. Half day ako.
Pag half day ka. Ikaw, be? Magabunot ka ng ilong. Ay, ilong. Ng ipin. <laughs> Kala ka ilong. <laughs> Aling Maliit. Aling Maliit. Anong gagawin mo sa sementeryo?
Dadalawin ang ating kapatid at lulo.
Hmm, alam mo kung saan nakalibing.
Hindi.
Anong pangalan ng, ng kapatid natin na isa?
Jericho.
Ah, ang lula ng pangalan?
Hindi ko alam.
Hindi pala alam eh.
Hindi ko alam.
Be, bawal palang sumamang may sugat.
Mm-hmm.
Di ka, tay? Pag sa sementeryo daw bawal. Kasi baka daw hindi gumaling masyado. Ganun. Matagal ata gagaling kapag nakaamoy ng kandila sa sementeryo. Di ka bagong, di ba bagong, bagong bunot siya ng ipin, oh.
Eh di mag-face mask siya.
Ano masabi mo, Aling Maliit?
Huwag na siya sumama.
Oh, wag ka na daw ba sumama?
Umuwi ka na.
<laughs> Umuwi ka na daw, sabi na Aling Maliit, oh.
Ano? Nandito na ako.
Ang Aling Maliit, papasamahin pa natin. Kasi may bagong bunot ang ipin niya eh.
Pasamahin na. Makanini na eh. Naglalakad na eh.
<laughs> Ba't ka, ba't ang ilong may nalaki? <laughs> Guys, ang paniniwala sa amin, guys, na kapag may sugat ka na malalim, katulad ng pagpapabunot ng ngipin, tapos pumunta ka na sementeryo, tapos nakaamoy ka ng kandila, ayon, matagal daw gagaling ang iyong ipin. Kaya Hana, goodbye. Dito ka na. Ha?
Mm-hmm.
Hala, may mushroom na naglalakad, guys. Sino kaya to? Hello po. Hello po. Si Oh my God, tabi-tabi po.
Sabi tabi-tabi ka.
<laughs> Sobrang laki ng payong.
Nuno yarn.
Sakmo, pumunta ka nga doon, Sakmo.
Magpayo nga kayong dalawa ni Aling Maliit. Tingnan natin kung gaano kalaki. Oh, limang tao ang kasya dito sa payong na to. Grabe naman, sobrang laki. Tricycle na kami kay Latiyo, guys. Yan, si Aling Maliit. Doon na naman siya sa toolbox nakaupo. Kawawa naman. Sakmo, doon ka sakmo sa toolbox. Laging sa Aling Maliit sa toolbox eh. Hindi ka na ganawa kay Aling Maliit. Ay, pinapawisan na. Tingin nga ng ilong. Kung matangos. Ah, tangos. Oh my God, baka uulan pa. Tingnan nyo naman ang kalangitan. Oh, medyo nagdidilim na.
Sa umaga, mainit, pero pagdating ng mga hapon,
Kapag talaga undas, laging ganito yung panahon, di ba guys? Hapon, uulan, aambon, ganun. Kaya maraming nagkakasakit na mga bata katulad ni Aling Maliit. Kaya nga pinagbaon ko sila ng face mask para naman iwas sakit sila, di ba? Hi, Sakmo! Ganda naman Sakmo namin. Si Hana nandun sa may likuran. Diyos ko po, Hana, bilisan mo. Balang sementeryo nga pala sa amin, guys, ay sa may barangay Sambatla. Bali, naglalakad na nga lang pala kami dini, guys, kasi sobrang traffic. Tingnan nyo naman. Ay kapag kami nag-tricycle pa, Diyos ko, matatagalan talaga kami. Kaya ayun, minabuti na namin maglakad na lang din eh. Kesa naman magsakay-sakay pa, diba? After ten minutes nga na paglalakad, ayun, nandito na nga pala kami sa may bungad ng sementeryo. At kita nyo naman, diba, sobrang dami nagtitinda ng mga street food dito. Ang sabi ni Sakmo ay pagkakainit at pagod na daw sila. Oh, yung kandila nga pala makakalimutan natin. Diba nung last year kasama namin si Aling Maliit at Sakmo? Tapos ngayon kasama na namin si Hana. Ang sabi ni Hana ay hindi pa daw siya nakakarating sa sementeryo ng Sambat San Pascual. Kaya ayun, for the go na kami dito. Grabe, ang dami ng tao ngayon. Kaya nga pala kami umaga nagpunta kasi nga mamayang hapon sobrang dami lalo ng tao. Mas mabuti ng mainitan kaysa naman magsiksikan, diba? Sa inyo ba guys, sobrang dami rin ng tao. Bali, ito na nga, sinindahan na nga pala namin ng tatay ang mga kandila din eh. Ang kandilang ito nga pala ay para sa yumao naming lolo at yumao naming kapatid na si Jericho. Buti na lang at medyo konti lang yung tao sa part na to, pero dun sa may paunahan sobrang dami ng tao. At dahil maliit ako, ayan, Diyos ko po, tiad-tiad din Glen Gonzaga para mailagay mo yung kandila doon sa may pinakataas. Ipagkakataas naman eh. Dahil nga hindi ko mailagay yung ibang kandila, ayan, kumuha na nga pala ako ng bato para tuntungan. Oo nga pala, happy Halloween nga pala sa inyo guys. Ingat-ingat kayo ha. Lalong-lalo na yung mga pupunta ng sementeryo, magdala kayo ng pamaypay, ng tubig, extra t-shirt. Ingatan yung mga gamit nyo. Alam nyo na yung panahon, di ba? Ang daming mangungupit at magnanakaw. Kaya sa lahat, keep safe po. Mag-ingat po tayong lahat. Alam nyo ba, si Aling Maliit tsaka si Sakmo, laging gusto'y kasama. Eh pag naman nakapunta na, sasabihin tara uwi na tayo at pagkakainit daw ng panahon. Katulad ganiya, nag-aaya na silang umuwi. Ay iba talaga ang init ngayong araw eh. Yung parang madadrain ka talaga, kaya sa lahat magbaon kayo ng maraming tubig. Oo nga pala, favorite nga pala to ni Hazel oh. Anong tawag dito sa inyo? Comment nyo nga. And finally guys, maglalakad na ulit kami pa uwi nila Aling Maliit, Sakmo at Hana. Bali nag-Alpha Mart muna nga pala kami at bumili kami ng mga drinks kasi sobrang uhaw na uhaw na kami. Hi Aling Maliit! Tapos ito si Hana for the kain ng ice cream sa jeep. O, diba? Tara, umuwi na tayo. Gitlahin natin si Aling Maliit. Nandito na sila oh. Yun, nun si Sakmo kita ako. Si Aling Maliit. Tingnan nyo guys. <laughs>
Ano
Ah, ah. <laughs> Nagitla sa Aling Maliit. Hala, may baka. Kanino tong baka? Hala, patay ka, be. Hindi yan. O A nyo naman. Oh. <laughs> O A. Hindi na mag-ano, tara na. Nakakatakot.
Yung tatay!
Hindi ko alam nandun ba. May antay natin ng tatay. <laughs> Hindi kami guys makadaan. May baka.
Nanga ano yan?
<laughs> Hindi ha. O A mo gabi.
Talaga naman.
<laughs> Let's go. Wag mo kaming susuwagin.
Kuya!
Yan, yan, yan. <laughs> Nanunuwag siya.
Sabi sa'yo.
May baka, hindi kayo makadaan, nanunuwag. Di ka, Hana.
Mm.
Sa Aling Maliit, ayaw, ayaw ano eh. Pain sana sa Aling Maliit. Pain namin.
Kanino kayo baka kay na Kuya Pito?
Kanino yung baka tayo? Ano yung mga tayo baka?
Kay na Kuya Rubik daw.
Ay, oh. Nanunuwag siya, di gapon. Takbo na kayo, bilis. Una kayo. <laughs> Tay, baka maano ka.
Takbo!
Bilis! Tara, tara, tara. Takbo eh, takbo! Takbo eh. Nakadaan na po kami. <laughs> Bilis tumakbo ah.
Nakano din.
So guys, pauwi na po kami yan. Tapos, pagdating namin sa bahay yan, may challenge ako kay Aling Maliit tsaka kay Sakmo. So bale, magiging angel sila ngayong araw. Pagandahan sila ng costume at pagandahan ng makeup. At ang mananalo ay magwawagi ng one thousand million dollars billion pesos. So guys, yan, nagpapagandahan na po si Aling Maliit. Ang kakampi niya po ay si Hazel kasi kampiyan sila, di ba? Be, sino kakampi ni Sakmo?
Si Hana.
Sa Ate Hana, yan. Magiging angel na sila ngayong araw. Kaya guys, abangan nyo ang transformation ni Aling Maliit at Sakmo bilang anghel na ibinaba ni Lord sa lupa. Okay, please welcome Sakmo. Pam param pam pam param pam pam param pam pam. Pam param pam pam param pam pam param pam pam. Pam param pam pam param pam pam param pam pam.
Hello everyone, my name is Angela. I'm Angela in Seclusion movie.
Ay, ang galing. Oh, tingin nga ng costume. Oh, pak, pak, pak. Maganda ba si Sakmo guys ngayong araw? Tingin ng likod ng pakpak. Ah, lipad na. Oo, oh, pak, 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 pak. Oh, thank you so much, Sakmo. And ang next naman po natin ay si Aling Maliit. Please welcome Aling Maliit. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
I'm Eliza Aling Maliit and I'm eight years old.
At naniniwala ako sa kasabihang mataray man ako sa inyong paningin, maganda naman ako sa personal.
Oh, pak! Oh, pak, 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 pak. Pam, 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 pam. Aling Maliit, bakit sa tingin mo ikaw ang karapat dapat manalo ng one thousand pesos ngayong araw?
Kasi sa tingin ko, ako ang tunay na anghel kasi ako ang pinakamaganda kay Sakmo. Bakit siya may parang dugo?
Siya nga daw ay half demon, half angel.
Dahil ako ang sugod ng demonyo na iyak ng dugo.
Oh, ano? Oh.
Kaysa naman sa'yo, pagpaganda lang.
No, paganda lang daw.
O demonyo siya, bakit siya naging anghel?
Oh, bakit daw naging anghel?
Kaya nga eh, ako nga si Angela and movie Seklashen.
Ah, patay ka, be.
Ako may character, ikaw wala.
<laughs> Oh, nakadobing karakter.
Angel ka lang talaga.
<laughs>
Ako favorite ni Lord, ikaw hindi.
Sa tingin mo, Sakmo, bakit ikaw ang karapat dapat manalo ng one thousand pesos ngayong araw?
Dahil ako ay may character in movies na parang totoo ako.
Oh, parang totoo daw, be, oh.
Ay siya is, ano siya, yung parang normal lang.
Hindi siya magiging totoo kasi yung ilong niya. Ako ang mananalo kaysa sa'yo!
Ako.
Ako, ako.
Ang dalawang angel nag-aaway na po, guys. Okay, a-announce ko na ang mananalo ngayong araw na ito. Ano, ready na ba kayong malaman kung sino ang mananalo ng one thousand million dollars pesos? Ready ka na ba, Sakmo?
Yan.
Ready ka na ba, Aling Maliit?
Yes.
Parang hindi ka pa ready, be. Eh, ready na siya at ninataray niya ako. At ang nanalo! At ang may pinakamagandang costume! I see! I see! Pam, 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 pam. At ang nanalo ng one thousand pesos ngayong Halloween, I see! I see! I see! Sakmo! Oh. And Aling Maliit! Pareha silang nanalo kasi napakaganda ng kanilang costume. Oh. Dahil dyan, tag five hundred pesos kayong dalawa.
Parang di siya masaya.
Ala, tag one thousand.
Ala! Ala!
Ano? <laughs>
Ala, isa! Mukha ka pera.
Ala.
Sakmo, masaya ka ba sa napanalunan mong five hundred pesos?
Yes, masaya na ako dun.
Ayun, para sa Aling Maliit ay malungkot. Ba't ka malungkot, be?
Ay, five hundred daw.
Ay, <laughs> anong gusto mo? Magkano?
ten thousand.
<laughs>
Mukhang pera, guys. Halata na, hindi siya angel. Thank you, Kuya!
Thank you, Kuya, sa prize.
Surprise!
Alam ko naman akong pinakamaganda kaysa kay Sakmo.
Mm, guys, sa tingin nyo guys,
Alam ko naman din, ako yung
Kasi
sinong,
talagang ma...
pango siya.
sinong, sino pinakamaganda?
<laughs> Talagang mananalo.
Si Aling Maliit o si Sakmo? Yan. Mag-comment kayo guys and wag niyong kalimutang mag...
Like, share, and subscribe!
Yun lang, bye-bye! Thank you mga angel na pango.